Kapag pinag-uusapan natin ang pagsisimula ng negosyo, madalas nating iniisip na kailangan natin ng malaking kapital para makapagsimula. Pero ang totoo, hindi natin kailangan maging milyonaryo para lang maging isang entrepreneur. Ang kailangan talaga natin ay tamang diskarte, kaalaman at syempre sipag at tiyaga. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang mga low-cost business idea na swak sa budget nyo at pwedeng-pwede mong simulan dito sa Pilipinas. Ang mga idea na ito ay hindi lang abot kaya, pero siguradong relatable at practical para sa mga Pinoy na gusto makapagsimula ng sariling negosyo ngayong twenty twenty-six. So ready ka na ba? Tara, alamin na natin kung paano ka makakapasok sa mundo ng entrepreneurship nang hindi nalulubog sa utang. Business idea number one. Online reselling ng mga pre-loved items o mga gamit na di mo na kailangan. Simulan na natin sa pinakamadali. Hindi mo kailangan ng malaking kapital para simulan ang negosyong ito. Pwede kang maghanap ng mga pre-loved items sa bahay mo na hindi mo na ginagamit, tulad ng mga damit, sapatos at gamit sa bahay. Pwede rin yung iniregalo sa'yo noong nakaraang birthday mo o Pasko na di mo naman kailangan. Kaya bago pa ito mapuno ng alikabok, eh bakit hindi mo na lang ito i-convert into cash? Maaari mo itong ibenta online sa mga platform tulad ng Facebook Marketplace o Carousell. Ang kagandahan nito, zero capital kung sarili mong gamit ang ibebenta mo. Bukod pa dito, nakabawas ka pa ng kalat sa bahay nyo, na parang hitting two birds with one stone. At kung gusto mong gawing mas sustainable ang negosyo, pwede ka mag-source ng mga free love items sa mga kaibigan mo, kapitbahay o sa mga ukay-ukay. Bukod sa mababa ang puhunan, makakatulong ka pa sa kapwa mo dahil binibigyan mo sila ng access sa mga abot-kayang items na quality pa rin. Ang negosyo ring ito ay flexible kaya pwede mo itong gawin sa sarili mong oras. Business idea number two. Homemade food business. Kung may talent ka sa pagluluto o sa baking, isa ito sa pinakamagandang oportunidad na hindi lang makakapagpasaya sa mga customers mo, kundi makakapagbigay din sa iyo ng steady income. Pwede ka magsimula sa maliit na batch ng pagkain tulad ng mga baon meals, kakanin, snacks o baked goods at ibenta mo ito sa mga kapitbahay, kaibigan o kasamahan mo sa trabaho. Halimbawa, pwede ka mag-alok ng affordable na baon lunch sa mga katrabaho mo na walang oras magluto o kaya naman mag-post ka sa social media para makakuha ng pre-order at saka mo lang ito lutuin. Sa ganitong paraan, alam mo ang dami ng lulutuin mo at di masasayang ang paninda mo. Maghanap ka rin ng mga mura mapagkukunan ng mga ingredients para naman mas maibenta mo pa ang mga products mo na mas mura. Ang homemade food business ay palaging patok dahil lahat ng tao ay kailangan kumain at marami din ang naghahanap ng masarap at abot kayang alternatibo sa fast food. Basta matuto kang gumamit ng social media para i-market ang produkto mo at ipakita ang ganda ng iyong packaging at quality ng pagkain. Simulan mo sa maliit at palaguin mo habang nakikilala ka at mag-invest sa mga feedback ng iyong mga customers. At kung di man maubos ang paninda nyo, well, di pa rin naman masasayang yan dahil pwede mo na rin maging konsumo yan at ng pamilya mo. O di ba walang sayang?
Business idea number three, freelance services. Kung meron kang specialized skills tulad ng pagsusulat, graphic design o social media management, pwede mong gawing negosyo ang talent mo. Kailangan mo lang ng steady na internet connection, computer at oras para makahanap ng kliyente mo online. Sa mga online platform tulad ng Fiverr, Upwork o LinkedIn, maaari kang mag-alok ng iyong mga serbisyo sa local at international clients. Ang freelancing ay may napakagandang potential dahil ikaw rin ang magdedesisyon kung gaano karami ang client na kaya mong i-handle. At ang flexibility ng setup ay magbibigay daan sa iyo para makapagtrabaho ka ayon sa schedule mo. Bukod dito, walang kailangan masyadong kapital na kailangan, kaya mababa lang ang risk na to. Kailangan mo lang ay isang matinong laptop at stable na internet. At habang tumatagal, pwede kang mag-invest sa mga online courses para mas maging up-to-date ang skills mo at makapag-offer ka ng mas mataas na value sa iyong mga potential clients. Business idea number four, sari-sari store sa harap ng bahay mo. Kung may maliit kang espasyo sa bahay mo, magandang simulan ito ng isang sari-sari store. Ito ay simple ngunit napaka-epektibong paraan para magkaroon ng dagdag kita. Mag-focus ka muna sa pagbebenta ng mga essentials na paninda tulad ng kape, noodles, canned goods, sabon at soft drinks. Ito ay mga produkto na mabilis maibenta dahil palaging hinahanap ng mga tao. Kung may extra kang puhunan, magandang idea rin na magbenta ka ng bigas dahil ito ang isa sa mga pangunahing pangangailangan ng bawat pamilya. Ang sari-sari store ay itinuturing na isa sa pinaka-low risk na negosyo dahil na rin sa demand nito at sa mga basic goods na hindi nawawala. Hindi mo kailangan bumili ng maraming stocks kagad. Magsimula ka sa mga pinakamabenta sa inyong lugar at unti-unting palawakin ang iyong inventory base ayon sa feedback ng iyong mga customer. Alamin kung anong hinahanap nila upang masigurado mo na walang masasayang sa paninda mo. Bukod sa pagbebenta ng pagkain at gamit sa bahay, pwede mo rin itong gawing multipurpose store sa pamamagitan ng pagdadagdag ng extra services tulad ng mobile loading, bills payment, at kahit na maliit na remittance service kung posible. Ang isa pang benepisyo ng sari-sari store ay ang convenience na binibigay nito sa pamilya mo. Halimbawa, pwede ka nalang kumuha ng pagkain, merienda o baon ng mga bata mula sa iyong tindahan nang hindi kailangang lumabas pa. Makakatulong ito sa pagbabudget ng inyong gastos habang patuloy na umiikot ang kita sa negosyo. Business idea number five, street food business. Ang pagtitinda ng street food tulad ng siomai, fishball at kikiam ay isa sa pinakasikat na negosyo sa Pilipinas dahil na rin sa abot kaya ito at ang kahiligan ng mga Pinoy sa mga snacks o merienda. Maliban sa presyo, ang sikreto ng tagumpay ng ganitong negosyo ay nakasalalay siyempre sa malupit na sausawan ng siyang nagdadala ng dagdag na lasa at nakaka-attract ng maraming customers. Maaari kang magdagdag ng mga sausawan tulad ng sweet sauce, spicy vinegar o peanut sauce para maging patok sa iba't ibang panlasa. Isa pa magandang idea ay ang pagsamahin mo ang street food business mo at ang sari-sari store mo. Halimbawa, habang bumibili ang mga tao sa pang-araw-araw na pangangailangan nila sa iyong tindahan, pwede din silang bumili ng mabilis na merienda mula sa iyong street food stand.
Pwede ka mag-set up ng maliit na lamesa sa harap ng tindahan mo kung saan madaling makakabili ang mga customers mo. Ang ganitong fusion ay hindi lang nagdadala ng dagdag na kita, kundi magdadagdag din ng dahilan para madalas na puntahan ng mga tao ang tindahan mo. Business idea number six, T-shirt rebranding. Kung wala kang kagamitan para sa t-shirt printing, hindi naman ibig sabihin na hindi ka na makakapagsimula ng ganitong negosyo. Pwede mong subukan ang t-shirt rebranding kung saan ito ay praktikal at abot kayang paraan para masimulan ang negosyo mo. Sa concept na ito, pwede ka maghanap online ng mga nag-o-offer ng t-shirt printing at rebranding services sa Facebook Marketplace. Sa kanila ay sasabihin mo lang ang iyong brand name at design na gusto mong ipaprint, tapos sila na ang bahala sa customization, packaging at shipping ng mga t-shirt papunta sa'yo. Kapag handa na ang iyong produkto, oras na para sa marketing. Gumamit ka ng mga social media platform tulad ng Facebook, Instagram at TikTok upang maipakita ang iyong mga produkto sa mas maraming tao. Pwede ka rin mag-open ng shop sa Shopee at TikTok. Ang t-shirt rebranding ay isang magandang negosyo para sa mga taong gusto magsimula nito kahit maliit lang ang kapital, kaya huwag na mag-atubili at simulan na ang iyong brand. Business idea number seven, pagbebenta ng mga digital products. Kung naghahanap ka ng negosyo na may mababang puhunan pero mataas ang potensyal na kumita, subukan mong gumawa at magbenta ng mga digital products tulad ng mga ebooks, P D Fs at templates. Gamit ang tool na Canva na may free plan, madali ka makakagawa ng mga professional looking na digital products kahit wala kang malaking kapital. Ang the best pa sa ganitong business ay isang beses mo lang ito gagawin at pwede mo na itong ibenta ng paulit-ulit sa maraming tao. Pwede mo itong gawin kahit nasa bahay ka lang at hindi mo na kailangan mag-alala sa logistics tulad ng shipping o inventory. Pagkatapos mong gawin ang iyong digital product, pwede mo itong i-upload sa platform tulad ng rocket dot p h na libre lang ang paggawa ng account dito. Sa platform na ito ay pwede mong i-market ang iyong produkto sa mas malawak na audience. Bukod sa rocket dot p h, pwede mo rin itong i-promote sa iyong mga social media accounts tulad ng Facebook, Instagram at TikTok. Basta siguraduhin mo na may catchy at professional na branding ang iyong produkto para mas makaakit ng mas maraming customers. Business idea number eight. Pagtitinda ng yelo. Kung naghahanap ka ng low-cost business idea na madaling simulan at mataas ang demand, ang pagtitinda ng yelo ay isa sa idea na napakadaling simulan. Dahil na rin sa mainit na klima ng Pilipinas, ang yelo ay palaging in demand lalo na sa mga sari-sari store, food stalls o mga food cart at sa mga bahay na walang ref. Tutal sa malamang ay may ref naman kayo sa bahay ay pwede mo na muna itong gamitin panimula. Kinakailangan mo lang din ng malinis na tubig at mga plastic bag para simulan ang iyong production. At kung may budget ka naman, pwede ka naman mag-invest sa portable ice making machine na mabibili mo lang sa Shopee at Lazada sa halagang five to six thousand pesos. Ang potential income nito, sa halagang five pesos kada pack ng yelo, kung makakabenta ka ng one hundred packs na yelo sa isang araw, ay maaari kang kumita ng five hundred pesos daily o humigit kumulang nine thousand hanggang fifteen thousand pesos kada buwan.
Sa panahon ngayon, hindi na hadlang ang kakulangan ng kapital para simulan ang isang negosyo. Kahit nga cellphone lang ang gamit mo ay makakapagsimula ka na ng sarili mong negosyo. Ang mahalaga ay may tamang diskarte, sipag at tiyaga ka. Sa mga negosyong nabanggit, sigurado makakapagsimula ka ng negosyo na may mababang risk pero may potensyal na lumago. Tandaan, ang bawat tagumpay ay nagsisimula sa maliit na hakbang. Kaya huwag matakot na magsimula ngayon. At kung nagustuhan mo ang mga ideas na ito, huwag kalimutang i-share ito sa mga kaibigan mo. Hanggang sa susunod na pag-uusap natin, good luck at simulan na natin ang ating entrepreneurial journey. Ikaw ba, ano sa mga negosyong nabanggit ko ang gusto mong simulan o may iba ka pang idea? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.